Senado ay naisapinal na ho yung pasya ukol dun sa pagtapyas ng mahigit kalahati ang uh, pano, dun sa panukala na pondo ng Office of the Vice President. Yan ay para sa twenty twenty-five uh, fund ng naturang tanggapan. Alamin natin ang iba pang kaganapan dyan sa Senado. May balita si Bombo J C Galvez.
Naisapinal na ang desisyon ng Senado na patapyasan na mahigit kalahati ang panukalang pondo ng Office of the Vice President para sa twenty twenty-five. Sa pulong balitaan, sinabi ni Senate Committee on Finance Chairman Senadora Grace Poe, capacitated o may kapasidad ang O V P na makapagtrabaho sa pondong seven hundred thirty-three million pesos na inilaan ng Kongreso. Magugunit ang unang binawasan ng pondo ng O V P sa Kamara mula sa orihinal na two point zero three billion pesos. Giit pa ni Poe, hindi naman nagsumite ang tanggapan ng bise ng formal request o hiling na dagdag na pondo, dahilan kung bakit ito pinanatili sa seven hundred thirty-three million pesos.
Sa amin nakikita, capacitated pa rin ang O V P kasi dun sa kabuuan nilang budget, six hundred, um, six hundred million doon, pwede nilang gamitin for social programs. In fact, nag-submit sila sa amin nung mga social programs nila. Um, meron doon, uh, medical assistance, burial assistance, libreng sakay. Sila mismo ang naglagay kung saan nila gustong pondohan dun sa six hundred million. Hindi nila nilagyan yung medical assistance at yung burial assistance kasi kulang daw para sa kanila. Pero actually, meron silang six hundred million for that. Ngayon, um, nagkaroon ng pagkakataon naman dito sa pagdinig nung committee hearing na bigyan ng justification kung gusto nilang itaas yung budget. Wala namang formal request from the O V P na taasan ng budget. At alam naman natin dito sa mga committee hearings, pagtataasan ng budget, kailangan meron manggagaling din sa kanila na breakdown na at justification bakit tataasan. So,
Bago pa magkaroon ng girian sa pagitan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Vice President Sara Duterte, sinabi ni Poe na nasa kanilang committee report ng seven hundred thirty-three million pesos. Wala anyang kinalaman ang naging asal ni V P Sara sa Pangulo para tapyasan ang pondo ng O V P. Nilinaw naman ni Poe na hindi pa rin sila sarado sa posibilidad na mabagong pondo na ibibigay sa O V P kahit pasado na ito sa Senado.
hindi pa nangyayari yung malaking kaganapan nitong mga nakaraang araw. Yun na talaga yung committee report ko. Kasi nga wala namang formal request na taasan at dun sa nakita ko, Yung social economic projects ay pwede pa rin nilang gawin. Okay, ngayon, kung kulang yon, hinihintay namin sa kanila yung formal request. Wala naman, siguro marami na silang mga napapagdaanan or um, hindi nila nasumite ng uh, formally or informally sa amin. Marahil nabanggit nila sa inyo, pero sa amin, kailangan official. Ngayon, nung nagkaroon kami nga ng pagpupulong, remember, we're governed by rules, procedure, and tradition. So, dun sa aming pagpupulong, nag-caucus yung mga senador at na-explica ko sa kanila.
Kung sakaling hilingin ng Kamara sa BICAM na ibaba pa ang seven hundred thirty-three million pesos, sinabi ni Poe na hindi na pwede ito. Maaring mahirapan na anya ang opisina ng bise na makapagtrabaho kung tatapisan pa ang naaprobahang pondo.
For me, at least being in charge of the, the overall budget, you have to make sure that the departments are able to operate. 'Di ba? Hindi naman pwedeng unreasonable. Ngayon, kung may reklamo ka dun sa namumuno, ibang usapan yon. 'Di ba? Wala yan sa budget. Ay, kung ayaw mo yung namumuno ng isang ahensya, ika-cut mo lahat, eh paano naman yung ibang plantilla doon, 'di ba? So that is not for us to to change the the leadership of uh, let's say an underperforming or or uh, maybe a, uh, a head of an agency. Sa executive yun eh, 'di ba? So basta ito, nakikita lang namin paano sila makakapagtrabaho.
Samantala, tanggap naman ni Senador Ronald Bato de la Rosa ng kilalang kaibigan at kaalyado ni V P Sara na hindi nakakayanin pang mapataas ang budget ng O V P para sa twenty twenty-five. Paliwanag ni De La Rosa, kung sa Senado ay hindi na ito nakalusot, papaano pa raw sa bicameral meeting ng dalawang kapulungan ng Kongreso?
Hindi nga nakalusot dito sa atin sa caucus, doon pa sa BICAM pa.
Umaasa. BICAM pa. Ah. So tanggap niyo na sir na hanggang doon- tanggap niyo na na hanggang seven hundred thirty-three million na lang yung budget ng O V P.
<laughs> Ah, oo, it's, okay lang, we, we support our leadership.
Hmm.
If the, that is the decision of the leadership of the Senate.
Sisimulan na bukas ang bicameral conference meeting ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Magpupulong ang mga senador at kongresista para maisapinal ang twenty twenty-five national budget. Target naman na tapusin ang BICAM sa una o ikalawang linggo ng Disyembre. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!